Tindi ng hininga mo. Ha? Oh, ano?
Oo nga.
Hmm.
Oh, boy! Lumayas ka! Devil ka!
Huh? Devil? Ako? Hindi naman ah!
Oy, Don Juan, ay ikaw naman ay hindi dapat nalulungkot. Mangyari, ikaw naman ay napakaraming trabahong mapapasukan na eh. Kagaya halimbawa ng pagsasayaw.
Oo nga, no?
Hmm. Oo nga, ano? <laughs> Alam ko na ang papasukan kong trabaho.
Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba?
Hindi! Chief! Sinabi ko naman sa iyong napagkamalan lang ako. Bex, man.
Arestuhin yan!
Eh kung nung una ba nung ngurakot ka na, eh di sana kahit ngayon, natanggal ka sa trabaho, marami ka na datong.
Uy! Uboy! Ay maano nga tumigil ka riyan? Demonyo ka!
Demonyo!
<laughs> Ang kasamaan ay madalas nagtatagumpay sa mundong ito. Tulad ngayon, na-frame up ka. Sino ang nasa likod ng mga bagay na yan? Ang masasamang tao at sila'y nagtagumpay. <laughs>
Oy, Don Juan, huwag mo ngang mapakipakinggan yan demonyong yan. Dahil ang kasamaan, yan ang nagtatagumpay. Pero pansamantala laang. Ang kabutihan pa rin ang mananaig pagdating ng panahon.
Kailan pa yung panahon na yan? Ang importante ay ngayon. Ano nangyari ngayon? Naparusahan si Pinsan Don Juan. <laughs>
Oo nga, pero ang importante ay malinis ang kanyang konsensya.
Anong konsensya? Nakakain ba yan? Hindi! <laughs>
Tindi ng hininga mo. Ha? Ah, ano?
Oo nga. Mm.
Hmm.
Oh boy, lumayas ka, devil ka!
Hmm? Devil? Ako? Hindi naman ah.
Oy, Don Juan, ay ikaw naman ay hindi dapat nalulungkot. Mangyari ikaw naman ay napakaraming trabahong mapapasukan na eh. Kagaya halimbawa ng pagsasayaw.
Oo nga no.
Hmm. Oo nga, ano? <laughs> Alam ko na ang papasukan kong trabaho.
Pare, kailan ka pa nagkaroon ng sakit na bengue?
Ah, hindi, hindi sakit, are. Sample lang rin ang aking sayaw. Oh.
<laughs> Hindi pare, binibiro lang naman kita eh. <laughs> Alam mo pare, dito sa school namin, ang gagaling ng mga estudyante.
Alam ko, magagaling ang mga iyan. Pero mas gagaling sila pag ako nagturo sa mga iyan.
Ha? Totoo?
Oo.
Siya nga ah.
Mm.
O sige ha, pakikilala kita pare. Stop the music! Excuse me, everybody. Ang katabi ko ay si paring Don Juan. Siya ang magiging bagong ballroom dancing instructor ninyo. Sundin lamang ninyo ang ituturo niya. Ay tinitiyak ni Don Juan na mas gagaling pa kayo. Ah. O sige pare, may appointment pa ako eh. Ikaw na muna ang bahala sa kanila ha.
Ay siya, ako nang bahala din eh, pare. Tansya ko, pagbalik mo, pwede nang isabak ang mga iyan sa international competition ng ballroom dancing.
Uy, yan naman ang inaasahan ko pare eh. <laughs> O paano? Ikaw na ang bahala sa kanila ha.
Oo.
O sige, okay.
Okay. Susundin ninyo lahat ng gagawin ko, okay? A one, a two, a three, a music!